Avocado. Hinog na to? Hindi pa.
Hindi pa, baka linggo, hinog na yan.
Linggo mahinog na.
Magugulang na yan.
Magkano?
one hundred.
one hundred ang kilo. Guys, so one hundred lang ang kilo, guys. Magulang na siya.
Oh, magulang na.
Bili na po kayo. Ito naman po ang pulot.
Ani, hinog na ka?
Ano? Gano?
two fifty.
two fifty. two fifty lang po yan. Original na pulot. Original na pulot.
Ngayon. Gusto ko
Sabihin mo kay mami. Sabihin mo kay mami bumili. Angkat.
Yeah.
Papayang hinog. Manibalang.
Doblehin mo.
Wag, wag, wag.
Mangga.
Mangga.
Ano?
Pinya. Yan po ang nagtitinda natin, mga katutubo natin, kaibigan natin katutubo ay nagtitinda. Dito po sa bunker, the bunker. Sabihin mo kay daddy. Mani, mani, mani. Ayan po ating mais. Ayan. Ayan po ang ating sweet corn. Ito po ang ating upo. Broccoli. Broccoli. Bili na po kayo. Mamaya, mamaya. Dito po yan sa The Bunker, The Balanga Bataan, The Bunker. Dito po kami sa The Bunker. Every Friday po nandito po kami sa The Bunker, Balanga. <clears throat>
Eh, tayo.
Wait lang. Babay ka muna sa vlog ko. Bye-bye vlog. Wait lang.
Yung hundreds nga ako.